Samahan ninyo kami sa aming kakaibang paglalakbay sa malamig na kagandahan ng Iceland. Sa video na ito, inilista namin ang 10 pinakamagagandang destinasyon para sa mga turista sa bansang ito. Makakakita ka ng kaharian ng mga yelo, nakakamanghang mga geysers na sumasabog, at maglakbay sa mga makulay na burol at kagubatan. Samahan niyo kami sa pagdiskubre ng mga lihim na kagandahan ng Iceland na tiyak na magpapabigani sa iyo. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para sa iba pa naming mga videos. Ang Reykjavik, ang kabisera ng Iceland, ay isang makabago at mayaman na destinasyon para sa mga turista. Ito ay tanyag sa kanyang natatanging kultura, magandang arkitektura, at mga makabuluhang atraksyon. Makikita mo ang Hallgrímskirkja, isang matataas na simbahan na may magandang tanawin ng lungsod, ang Harpa Concert Hall na puno ng sining at kultura. Bukod pa rito, makakasubok ka ng masarap na pagkain, makikibahagi sa kasiyahan ng mga festival, at makikilala ang masasayang mamamayan ng Iceland. Ito ay isang modernong lungsod na may malamig na klima, na puno ng mga kakatwang attractions na hindi mo dapat palampasin sa iyong paglalakbay. Ang Northern Lights sa Iceland ay isa sa mga kahangahangang natural na pangyayari na maaari mong maranasan sa bansang ito. Kilala rin ito bilang Aurora Borealis, at ito'y nagbibigay buhay sa gabi sa pamamagitan ng mga kumikislap na makulay na liwanag sa kalangitan. Habang ito ay isang likas na phenomenon, ito'y isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit maraming turista ang bumibisita sa Iceland. Ang pinakamahusay na pagkakataon upang makita ang Northern Lights ay sa mga malamig na gabi ng winter, at ang mga lugar tulad ng Thingvellir National Park, Jökulsárlón Lagoon, at Landmannalaugar ay ilan lamang sa mga magagandang lokasyon para sa pagmamasid nito. Ang karanasan na ito ay tiyak na magbibigay saya at mag-iwan ng panghabang buhay na alaala sa mga biyahe mong hindi malilimutan. Ang Seljalandsfoss Waterfall sa Iceland ay isa sa mga natatanging likas na wonder ng bansa. Ito'y kilalang-kilala sa kanyang kahangahangang kagubatan, at sa kakayahan nitong mapanatili ang mga bisita sa ilalim ng kanyang mainit na tubig, na nagmumula sa matarik na ulunan ng mga bundok. Isa itong espesyal na lokasyon kung saan maaari mong makita ang kakaibang karanasan ng pagtutulak ng tubig mula sa itaas, habang nararanasan ang kabuuang kagandahan ng kalikasan. Ito ay isa sa mga hindi dapat palampasin na atraksyon sa iyong paglalakbay sa Iceland, at makakasigurado ka na ang pagbisita dito ay magbibigay saya at mag-iwan ng malalim na impresyon sa iyo.
Ang Vatnajökull National Park ay isang natatanging yaman ng kalikasan at kultura sa Iceland. Ito'y tanyag sa kanyang malawak na glacier, kagubatan, mga burol, at makabuluhang geothermal na mga kagubatan. Matatagpuan dito ang mga magagandang natural na anyong tubig, mga malamig na ilog, at makabuluhang lupain. Isa itong paraiso para sa mga taong mahilig sa mga outdoor na aktibidad, tulad ng hiking, at pagmamasid ng mga hayop. Maaari kang maglakbay sa ilalim ng glacier o sumaluunga sa mga pitong makukulay na bundok. Ang Vatnajökull ay hindi lamang nag-aalok ng kakaibang kalikasan, kundi nagbibigay daan din ito sa mga turista na maunawaan ang kahalagahan ng kalikasan at pangangalaga rito. Ito ay isa sa mga destinasyon sa Iceland na nag-aalok ng karanasan na puno ng kagandahan at kaalaman. Ang Blue Lagoon sa Iceland ay isang world-renowned geothermal spa. Ang kanyang mainit na tubig, na nagmumula sa ilalim ng lupa, ay puno ng mga mineral na nagbibigay benepisyo sa kalusugan. Maaari kang magtampisaw sa mainit na tubig na may makamandag na kulay berde na mga mineral, na nagbibigay daan sa iyo na ma-relax at ma-recharge. Bukod sa spa, ang lugar ay may mga world-class na pasilidad tulad ng mga restaurant, bar, at mga serbisyo para sa kagandahan. Ang Blue Lagoon ay hindi lamang nag-aalok ng kagalingan at kalakasan, kundi nagbibigay daan din ito sa iyo na maranasan ang kakaibang kalikasan ng Iceland habang ikaw ay nasa kaginhawahan at luho. Ito'y isang marereserba na pook para sa pagpapahinga at pagpapamper na tiyak na magbibigay saya sa bawat bisita. Ang Gullfoss Waterfall sa Iceland ay isa sa mga natatanging gawa ng kalikasan. Tinatawag itong Golden Falls dahil sa liwanag ng araw, ang tubig na bumubuhos mula sa mga ilog at glacier ay nagmumula sa kanyang malupit na palugit, na nagdudulot ng makapighil hiningang at kumikinang na yugto. Ang paglalakad patungo sa Gullfoss ay makabuluhan, at ito'y isa sa mga hindi malilimutan na atraksyon sa Golden Circle ng Iceland. Hindi lamang ito nag-aalok ng kagubatan sa mga makabuluhang anyong tubig, kundi nagbibigay daan din ito sa mga bisita na lubusang maunawaan ang kahalagahan ng kalikasan at kultura sa bansang ito. Ito'y isa sa mga destinasyon na nagpapakita kung gaano kamangha-mangha ang kalikasan ng Iceland. Ang Thingvellir National Park sa Iceland ay hindi lamang isang natatanging kalikasan na paraiso, ito rin ang makasaysayang pook kung saan itinatag ang isa sa mga pinakaunang demokratikong institusyon sa mundo, ang Althing, noong ika-10 siglo.
Dito mo matatagpuan ang sikat na Silfra Fissure, kung saan maaari kang mag-scuba diving sa pagitan ng dalawang kontinente, na nagpapakita ng yugto ng pag-angkin ng North American Plate at Eurasian Plate. Ito'y puno ng mga pitong makukulay na burol, malalalim na lawa, at makapigil hiningang mga palikpik na tuktok ng bundok. Bilang UNESCO World Heritage Site, ang Thingvellir ay may makabuluhang kahalagahan sa kalikasan at kasaysayan, at ito'y isang hindi malilimutan na destinasyon para sa mga bisita na nais mag-ambag ng kanilang sariling kwento sa kasaysayan ng lugar. Ang Jökulsárlón Glacier Lagoon sa Iceland ay isang kamangha-manghang yugto ng kalikasan na nagbibigay daan sa mga bisita na maranasan ang kaharian ng mga yelo sa isang makabuluhang paraan. Ito'y tanyag sa kanyang malalalim na berdeng tubig na puno ng mga yelong lumulutang mula sa malamig na glacier sa paligid. Makikita mo rito ang mga icebergs na naglalakbay sa lagoon patungo sa dagat. Sa pamamagitan ng mga boat tour, maaari kang maglayag malapit sa mga icebergs at makita ang mga penguin, seals, at iba pang mga hayop na naninirahan sa kalapit na baybayin. Ito ay isa sa mga pinakamagandang natural na atraksyon sa Iceland na nagpapamalas ng kahalagahan ng pagpapahalaga sa kalikasan. Ito'y isang karanasan na nag-aalok ng kakaibang kagandahan at makabuluhang pag-ibig sa kalikasan. Ang geyser sa Iceland ay isa sa mga pinakakilalang geothermal wonder ng bansa. Ito ang pangunahing pangalan sa likod ng terminong geyser, na naging inspirasyon sa pangalan ng lahat ng iba pang geysers sa buong mundo. Matatagpuan ito sa Geysir Geothermal Field, kung saan makikita mo ang Strokkur, isang aktibong geyser na sumasabog ng mainit na tubig sa himpapawid ng bawat 5 hanggang 10 minuto. Ang makabuluhang pagtutunaw ng yelo sa lugar na ito ay nagdudulot ng mga kakaibang mga anyong tubig at puting kalupaan, na nagbibigay daan sa mga bisita na masilayan ang kapangyarihan ng kalikasan. Ang geyser ay hindi lamang isang atraksyon, ito rin ay isang pagpapaalala na ang Iceland ay isang aktibong geothermal na lugar na puno ng mga natural na kagandahan na mahalaga para sa ating planeta. Ito'y isa sa mga hindi dapat palampasin na destinasyon sa iyong paglalakbay sa Iceland. Ang Skaftafell sa Iceland ay isang kahanga-hangang pook na nag-aalok ng pagkakataon na maranasan ang buhay sa ilalim ng makapigil hiningang kalikasan ng bansa. Matatagpuan ito sa Vatnajökull National Park, na tanyag sa malalawak na glacier, mga matataas na bundok, at mga mahiwagang kagubatan. Ito'y isang paradisong para sa mga outdoor enthusiast, kung saan maaari kang maglakbay sa mga hiking trails na nagdudulot sa mga magagandang tanawin tulad ng Svartifoss Waterfall at Skaftafellsjökull Glacier. Ang lugar ay may mga pasilidad para sa mga campers at mahilig sa outdoors na handa na makisama sa kalikasan.
Sa Skaftafell, maaari mong ma-appreciate ang kalikasan ng Iceland sa kanyang pinakadakilang anyo at maranasan ang kahalagahan ng pangangalaga rito. Ito'y isang hindi malilimutang destinasyon para sa mga taong naghahanap ng adventure at kalikasan sa kanilang paglalakbay.